<laughs> Sino pa ang mga batang gising sa mga oras na ito? Yung hindi pa rin natutulog. Yung nagpapasaway pa rin hanggang ngayon. Isumbong nyo lang sa akin dahil naghahanap ako ng mga batang nagpupuyat. <laughs> Dahil pupuntahan ko kaagad sa inyong bahay. Kaya isumbong nyo lang sa akin at pupuntahan ko ngayon din. <laughs> Hoy, ikaw bata, matulog ka na. Kung ayaw mong puntahan kita ngayon sa inyo. Sige ka. Kung ayaw mong kunin kita. Dahil ako ay isang tiyanak na galit na galit sa mga batang katulad mo na nagpupuyat. <laughs> Kukunin kita sa inyo, bata, pag hindi ka pa natulog, at dadalhin kita dito sa aming bahay. <laughs>